Andito ako sa Bogota, Colombia. May pagkakahawig ang ICC at EJK na malaking usapin sa Pilipinas sa falsos positivos na nangyari naman dito sa Colombia. Kung sa Pilipinas ay war on drugs, sa Colombia mga gerilya naman ang hinarap ng pamahalaan. Sa pagsugpo sa mga ito, libo-libong inosenteng sibilyan ang pinatay ng militar sa paraang EJK, kaya tinawag na falsos o mali kasi hindi mga tunay na gerilya ang pinatay. Pinalabas ng mga militar na mga rebeldeng gerilya ang napatay sa labanan upang ipakitang nagtatagumpay ang pamahalaan sa pagsugpo sa mga gerilya, kaya tinawag na positibos pero pekeng tagumpay. Sa Luke chapter 13 verse 1 to 9, kinuwento ni Jesus ang talinhaga tungkol sa isang puno ng igos na hindi namumunga, kaya't iniutos na putulin. Ngunit nakiusap ang tagapag-alaga na bigyan ng palugid upang alagaan at kung hindi na mamumunga, saka lamang ito puputulin. Yung salitang puputulin ang nais kong bigyang pansin. May mga bagay at gawain na palso o talagang mali. Pero dahil napapakinabangan ng kanilang resulta, maaring ituring pa nating positibo. Sa makatuwid, ano ang basehan ng ating mga paninindigan? Sa panahon ng Kwaresma, magandang pagnilayan, anong mga mali ang kinikilala nating tama? Kailan mo puputulin? Pakishare ang ating Conversations with Fr Jerome SVD. Pakitandaan, lakasan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.